Korte Suprema na ang tatakbo sa party list ay hindi kinakailangan bahagi ng sektor na yon. Na isang napakalaking butas na pinapasukan ngayon sa mga nais mambabatas sa Kamara. Dahil kung ni-require lamang yun, kung magsasaka yung party list na yan, kung security guard yung party list na yan, dapat patunayan sana na ikaw ay magsasaka, security guard sa loob ng 4, 5 taon, 3 taon, 10 taon. Tinanggal ng Korte Suprema yon. Pangalawa, wala tayong batas sa totoo lang na nagsasabi ano-ano nga ba yung mga sektor na meron tayo na dapat may kinatawan sa Kongreso. Ang pinakamalapit na ang Local Government Code na nagsabing women, farmer, fisherfolk, elderly. Pero hanggang ngayon, hindi pa nai-implement yung provision na yon ng Local Government Code sa mga lokal na sanggunian. Dapat napapanahon na siguro na i-identify yan sa tulong ng executive branch. Ano-ano nga ba yung mga sektor na dapat kinakatawan o may kinatawan sa Kongreso? Elderly, sigurado. Women, sigurado. Ang kalalakihan ba kailangan? Hindi, nagtatanong ako ha. O ang LGBT community kailangan? Hiwalay ba ang magsasaka sa mangingisda? Hiwalay ba ang magsasaka nagtatanim ng palay sa nagtatanim ng gulay? Hindi, bilang example ha, security guard, manggagawa, ano-ano nga ba yung mga sektor na kailangan may kinatawan tayo? Dahil ang isang paraan na pwede natin gawin para maklaro ito ay parang pagpili ng union sa isang kumpanya. Parang dito, sa Senado. Pili ng union kung sino makikipag-negotiate sa management. Ganun din, lahat halimbawa ng grupo ng security guard, pumili ng isang organisasyon na kakatawan sa kanila. At yun ngayon yung party list group na kakatawan sa sektor na yun. Para tiyak tayo na may kinatawan ang kada sektor sa Kongreso. Hindi tulad ngayon na kung anong pangalan na naisip, eh yun ang gagamitin.
So, naabuso nga, sir?
Sang-ayon kasi sa batas eh. At hindi mabago-bago yung batas dahil ang dami na ring party list na hindi sasang-ayon dyan. So ang problema ay kung makakapasa ba yan sa Kongreso sa dami ng bilang ng party list doon.